Yan mga paps, nandito tayo sa Balite. Tingnan natin kung nandito si paring masamok na mangyan. Daanan natin yung sticker. Nandito pala. <laughs>
Kailan to yung mauwi ka mamaya? May pera ka? Ingat ka doon.
Ay, sir! Idol! Talaga? Basta?
Dumaan ako kahapon dito.
Sticker.
Ha?
Tingnan mo sticker mo ah.
Wala pa, hindi ko pa na ano.
Ando na ay, tapos na.
Apuntahan ko pala ngayon.
Baka isang araw pa ako?
Ha?
Baka isang araw pa? Ano yan na pala na? Meron ka?
Ang ngayon na ba ganyan?
Oo.
Ay, akala ko order pala ang.
Eh, diretso na.
Kunin natin stick.
Nakuha pala dun.
Ha?
Nakuha pala.
Oo, madaan pala ako.
Meron na pa rin.
Kape galing ako doon.
Ha?
Hindi mo pa nakuha yung sa'yo? Hindi mo pa nadaanan kahapon doon yung sa'yo. Nakuha mo na.
Pang mahal na araw ko yun.
Oo. Nagchat nga ni sa... Nagchat daw sa iyo.
Masamok naman yan. Dinaanan natin yung sticker dito mga paps. Ayan, masamok naman yan. Ha? Mapunta akong Pinamalayan?
Magara ka.
May kunin ako.
Sa uniform ah.
Ha?
Kasali ka pala dyan sa unit red na yan, nakaraan?
Ano nakaraman din?
Isang
Sa Calapan, sa Bulusan.
Bo, anong hirap nun? Oo.
Sa Bulusan. Ah, si Parang Diggs.
Ha?
Si Parang Diggs.
Ay, nasa ano? Nasa playa.
Ah, di pa nata.
Pag uwi para, natawagan ka namin.
<laughs> Ha?
Pag uwi dito.
<laughs> Sige, mana na ako.
Ah, sige pare, ingat. Ah.
Ah, thank you.
Pag meron ka na, daan mo ako dito ha.
Oh. Mamaya pag ano ako.
Katabi ko din oh. Hindi eh.
Ay nga ni.
Oo.
Ah, hiliran natin dyan ano.
Oo, din eh.
<laughs>
Patabi tayo kita mo, nagitna ko si Kamang yan ay. Din.
Parang maganda na tumabi kay Kamang yan ano.
Oo, oh, din mo malagay.
<laughs>
Hindi natin alam kung saan kumala oh.
Ay nga ano.
Oo.
Sige.
Yeah, pare, ingat.
Oh.
Oo. Ay, wari puno na ay.
Ha?
Box ka nga pala, no?
Puro ano yan, yung sa unit ride sa mga ano, ari sa Mototor, Mindoro Loop.
Ano mga ride? Hmm.
Tapos yan oh.
Oh, malaki sa diyang sticker ng mga ganyan.
Saka rin sa unit ride.
Meron eh. Ito ulit, ang ganda, no?
Yung sa'yo namang isa, nandun sa may sa box ko nakalagay.
Ay, yun, ano? Yan, ang bago ay.
Nasa box. Sige, sige. Ah.
Nabadaan ka. Ay, galing pala sa inyo?
<laughs> Ha?
Galing ka sa inyo?
Oo.
Active na yan?
Ha?
Na-active na?
Oo.
<laughs>
<laughs> Sige, sige. Ayan. Dinaan na lang natin yung sticker ni Masamok na Mangyan. Ayan mga paps. Suportahan lang natin. Syempre, ganyan naman tayo mga Pilipino mga paps, di ba? Yon. Thank you. Masamok na Mangyan sa sticker. At ayan mga paps, diretso na tayo ng Gloria. At tayo ay may pupuntahan lang. Let's go!